And time check tayo. Sundo tayo ngayon kay Kuya. Kaya Richard. Uh, Cubao. Hindi muna ako pumasok ngayon kasi may sundo ako. Ano oras na? Tingnan natin di. Wala orasan yung panel natin eh. <laughs> Kailangan pa sumilip sa relo. <laughs> Yes. Ay, oras seven twenty-six ng umaga. Ay, sabihin natin Cubao. Tapos ano, diretso tayo ng Pampanga. Traffic ngayon eh. Grabe yung mga lalim <laughs> dito. Lalim eh. Yeah! <laughs> Visit ang lalim yan. Walang yan. <laughs> Kalsada to ah. <laughs> Yeah. Si Marimo na dali natin ngayon <laughs> kasi si One Heart eh nakaparada sa bahay, sira eh. <laughs> Buti ka mo nakauwi lang. Ano eh, hirap na hirap na siya sa ahon sa ano eh, Blazing the Mountain. <laughs> Buti. Tapos umikot pa kami ng Blazing Mountain, Aparri, Santa Ana, balik Pagudpod, Laoag, galing Maynila. Oh, halos almost mga one seven na <laughs> tinakbo nun. Bumigay yung piston at saka valve seal, yung valve mismo. Nipis. Eh umingay yung head. <clears throat> Ano, wala na siyang hatak. May, may tama na rin yung konti yung block. Wala nang usok pero may ano, nakakain na siya ng langis. <laughs> Siyempre hataw yung takbuhan dun eh. Norte kasi. Hindi pwede takbo mo dun, fifty sixty lang. Ano, ano oras ka makauwi, ilang ilang oras mo bibiyahin yun, layo nun. Siyempre malayo yung norte. Eh, eh retire na si ano eh, si Bit eh. Kasi <laughs> apat na balik sa Ilocos. <laughs> Ay, tatlo pala.
Tatlong balik. Tapos isang balik si One Heart Ilocos. Pero naka North Loop tong bit na to. <laughs> North Loop naman si One Heart, kaso lang parang kalahati lang eh. <laughs> Sa gitna lang kami dumaan eh. Hindi umikot. Hindi pareho nito, dumaan ba to ng ano eh, Sagada. Highest point. Tapos Tuguegarao, Apayao, Santa Ana, Aparri, tapos Tagos sa Pagudpod. Sobrang layo nun. Kaya <laughs> pahinga muna sa long ride eh. Ay, nako, tigirap ngayon eh. Shout out na lang yan sa mga naglo-long ride do ah. <laughs> Hindi tayo maka long ride ngayon. Yan ang may problema pa yung motor natin eh, sa mga long ride kasi. Nan kondisyon talaga yung motor. Swerte nga, oh, buti nga kamo. Nakauwi pa eh. <laughs> Kabado na ako nun sa andar niya eh. Medyo maingay na siya kasi lumalagitik na siya pag pinaandar mo. Eh, buti ka mo. <clears throat> Uh, in inuwi pa niya ako, hindi, hindi ako naabutan ng trouble sa gitna ng daan. Kung naabutan ako ng trouble sa gitna ng daan, wala, ang muti talaga ako nun. Buti ka kamo, inuwi pa ako ng ano eh, <laughs> dito sa Maynila. <laughs> Mataas din yung inakyat niya, yung ano, Blessing the Mountain. Ah, grabe yung akyatan doon. Taas naman. Hirap, lubak-lubak. Bang tarik, na-overheat pa yung preno ko doon. Swerte lang, <laughs> nag-away pa yung motor. <laughs> Tanda na eh, thirteen years na eh. Pero yung inakyat ni Beth, mas matindi yun. Kasi highest point yun eh. Highest point sa uh, buong Pilipinas. New highest point. Tinukyangan. Grabe inakyat na itong bit na to. Solid na yung tinakbo <laughs> nito. Yeah. Yeah. Norte. Siyempre, naranasan ko rin na overheat yung ano eh, <laughs> yung belt ko at saka yung lining sa ano, Pagudpud. Yung pangalawang balik ko nun. Yung unang biyahe namin, Norte. Grabe din nun. Nasiraan ako ng fuel pump ni Bet. Unang sabak ni Bet na uh, fuel pump. Pero nagawa ng paraan. Buti nakauwi pa rin. Grabe yung pinagdaanan ng motor na to pagdating sa long ride. Tapos na biyahe ni Bet, pumunta ng Bicol, Sorsogon. Malapit na sa Matnog. Halos sixteen hours din yung biyahe niya. Grabe yung pinagdaanan ng motor na to. Sobrang layo yung biyahe.
Pero salamat pa rin ako kahit ganito kalayo yung mga biyahe, long ride. Hindi ako natrubulan ng medyo malala talaga kasi mahirap pag sa lalo magmalayo ka natrubulan na mahirap. Hirap nun. Kasi mapais ka ng motor mo. Siyempre gastos ka pa sa biyahe. Paayos ka pa ng motor mo. Siyempre gastos malala talaga. Eh, si X R M nakauwi naman siya, okay naman, nakarating. Pero ala-, ramdam ko na talaga siya, naghihirap talaga siya sa takbuhan. Kasi kaya orderan ko muna ng pyesa, black bulb, cams, kasi nga wala talaga, hindi na, na, wala na sa, wala na talaga siyang persa. Pati yung cams niya pudpud na eh. Kumbaga hindi na tama yung bitaw ng cams niya. So pudpud na talaga siya kasi gawa ng may problema na kasi. Ayan, mamaya, antabayan nyo mamaya eh, sunduin natin si Kuya nun. Hindi pa tumawag. Pero nasa bayan malapit na yon. Hindi na alas kwatro na sa Batangas eh. Alas kwatro, alas singko, alas sais City daw. seven thirty or nasa ano na daw siya, Cubao. Malaman natin mamaya. Woo! Grabe yung kwento. Tagal. <laughs> Uhuy. Tinakbo ng bit natin ay twenty-four thousand na. Puro long ride. Kasi nakuha to dati, three thousand lang ang tinakbo nito. Baka konti-konti lang talaga yung tinakbo niya. Tapos, ayun, twenty-four thousand. Ibig sabihin, nineteen thousand ang tinakbo niya ay puro long ride. Ibig sabihin yung bit na to, batak na batak sa takbuhan. Eh, minsan ako na lang naawa sa motor eh. <laughs> Dapat mga long ride talaga, mga radiator talaga eh. Saka <laughs> hindi advisable yung mga pan belt na yan. <laughs> Sa mga long ride yung usapan. Lalo yung mga hilig mag long ride dyan. Hindi uubra yung mga pan belt. Sabihin ko na sa inyo, kahit one sixty pa kayo, one fifty-five pa kayo, naka-belt kayo. Kaya naman, kasi hirap na hirap na sa dulo. Kasi iba ang laro ng belt sa kadena. Lalo pag long ride yung usapan.
Pag malamig pa yung makina nyo, belt, bola, malamig pa yung pulley nyo, malakas. Wala, wala akong question doon. Malakas talaga yan. Lalo mataas na C C, nakakargado pa kayo. Pero pag um, pumatak ng three hours, four hours, five hours pataas na, six, seven, eight, doon na tayo titirahin na kayo doon. Layo belt nyo, maluma na. Wala na siyang kapit. Pag bago, okay pa, kaya pa yan. Pero pag may luma-luma na yung belt, wala. Dumudulas na lang sa pulley yan mga lods, hindi na kaya yan. Tandaan nyo yan, pag nasa hilig kayo sa long ride, maganda yung mga dekadena. Yo, tested na natin yan kasi lagi tayo naglo-long ride. Alam na natin yung takbuhan ng mga di scooter, di belt, compare sa di kadena, iba, ang layong-layong diferensya. Maganda lang siya dalhin. Yung ano, yung scooter, maganda dalhin. Ang problema lang kasi, pag mainit na yung makina, doon tayo nagka-problema, yung mag-init yung belt, saka yung ano nyo, wala na, wala na, wala na eh. Kapit naman, pero alam niyo ano, puro tapon yung takbo nyo. Tapon lang ng tapon. Bitaw ko na ng bitaw yung mak- <laughs> ataw, ataw ko sa senador, tapos yung <laughs> ayaw naman kumapit yung belt, <laughs> sobrang init na. <laughs> Yes. Kaya pag nag-long ride kayo, <laughs> maganda pahingahan nyo muna after five hours, six hours. Eh, huwag nyo nang pasubrahan dyan. Kasi pag once na sobra yung <laughs> hindi ko sinabi na ano ah, based lang to sa aking experience. Pero depende naman sa inyong experience yan. Kasi ako naglo-long ride din ako. Kanya-kanya naman tayong experience eh. Pero sa akin experience lang ah. <laughs> Hindi ko sinabi na, oy, huwag kang bibili ng scooter ah. Hindi. Sinabi ko lang yung senaryo pag nangyayari, pag mga malalayo yung biyahe. Pero kung takbuhan nyo, chill ride lang, okay naman yung belt. Maganda yung belt. Kasi ano naman siya eh, komportable yung motor nyo, maganda dalhin. Komportable kasi yung scooter sa riding position compare sa mga dekadena. Maganda yung riding position niya, hindi kayo pagod. Pero yun lang, sa ano lang, nag-iiba yung takbo pag malayo na yung takbuhan. Pag mainit na yung belt nyo, nag-iiba ang takbo ng motor nyo. Pero kanan, pero sa gitna dumadaan eh. <laughs> Walang iya talaga to. <laughs> Tingnan mo naman oh. Puro pakanan pero sa gitna dumadaan. Ano ba yan? Oo. <laughs> Okay, sa Quezon Avenue yan, ayan. Ayan, tingnan traffic dito. Ibang traffic dito sa gitna na to. Okay. Pasok na pasok yung isa na yan eh. Walang yan. <laughs> Eh, mabilis mata mo dito eh. <laughs> Oh, tingnan mo. May pakanan, may pakaliwa. Nalilito yung <laughs> Nalilito yung <laughs> may pakanan, pakaliwa eh. <laughs> Ayos na yan. Oh. Oh, <laughs> balik na yung traffic. <laughs> Walang iya talaga to. Sheesh. Ka talaga eh. Sheesh! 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 Ay, ari dyan. Uli. Sheesh!
Eh, sarado.
Oh, bayad na yun, oh. Eh, kunin mo lang yung nanahulog sa'yo pag ano, ito lang dalhin mo, maliit na yan. Tapos, sakay ka sa bus, yung baba mo ay, dao. Ako na bahala nito. Hintayin na lang kita sa sa terminal. Ha? Eh, tanggalin mo muna yan. Maliit. Maliit lang. Habog-habog eh. Oo, oh, habog-habog.
Ang isa lang ang ginigot na isa lang niya balaan
Oo. Oh, yan yan. Yan. Dagupan. Five star. Baba mo, dao yung ano mo, malakat.
Yung man ano.
Oh, yun oh, dao. Ito lang, isabay mo lang to sa may upuan mo kasama yung bag. Para hindi ka na magbayad sa bumaba. Tapos, oh, <laughs> isa lang naman to. Thank you, thank you. Salamat. Card mo, yes. Kailangan mo daw. Hindi na kuya. Okay. Yan lang.
Okay na yun. Puno yung ginawa. Una na lang ako doon. Tapos abangan na lang kita doon sa terminal. O, kasi late lang naman yung dala mo na lang. Hindi ko bayo. Abangan kita doon sa may terminal. Ang dao. Mauna pa ako sa'yo yan. Kasi libre ko yan. Pero titipid kayo mamaya yan sa traffic.
Para hindi pag labuan.
Okay. Para maano yung box mo eh. Ha?
Ano?
Box mo. Hindi, huwag na yan. Huwag na.
Hindi ba? Para sa ano ko,
Huwag na, huwag na yan.
sige, am larap na kiskilid.
Maggasgasan.
Sinasakay ko na lang Susano. Grabe yung dala, dami. Hindi kaya ng motor. Hindi kaya eh. Ay, sakay.
Grabe, mainit dito eh. Yeah. Grabe, init dito.
Grabe init talaga dito. Ah, grabe init. Ang tabo ko dito. Grabe init. Oh, three bar na.